Yan po mga pangpalakas na mga medalyon o kahit mutya. Buhay na buhay naman po yan. Yan o, tingnan nyo mabuti. Zoom natin ang todo. Kailangan ang magamit po nito, maalaga talaga eh. Siyempre, kailangan po nating dasalan yan sa araw-araw. Babad din po sa tubig bukal. Yan ang maganda. O kahit tubig ulan, yan, magiging malakas sila dyan. Sa araw, o kaya naman ay sa buwan. Sa sinag ng buwan at araw. Dasalan po natin. Siyempre, hindi mawawala yung ating mga kahilingan din dyan. Dahil yan ay pwede pong inumin yung pinagbabara ng tubig. Yan. Alagaan po pag nasa inyo na. Ito po ay pinagkakaloob ko sa magnanais, sa may gusto. Yun nga lang, ang ating problema ay hindi pa rin natin alam kung ito ay naisip ko nga pala. Dahil ito'y sa kapatid kong iniingatan na ito. Siya mismo ang nakakita nito. Ang sabi, marami nagsasabi, itlog daw yan eh. Pero yun po ay batuara. Kakaiba nga ang batuara ito. Yan. Napakaganda, kaya niya iningatan. Kaya sabihin natin kung yan ba ay pakakawalan niya. Ito, available po ito. Pero titingnan po natin. Ikakuha natin. Tatanungin natin kung ito ba ay kanyang pakakawalan.